Hello guys, good morning. Walking walking kami guys. Yan si Princess oh. Ay si Papa John, naghatid kay Kuya Dave sa school, sa Ascat, sa college guys ba. Tapos, nagulat-ulat mi sa balay, wala pa man. Ah, ingon namo ni Princess nga maglakaw-lakaw na lang mi kay basin moabot ra to si Papa John. So magsugataon niya na lang mi ba. Ay naku, dugayan man mi guys, wa pa jud intawon mi nakasakay guys.
Nawa may pamasahe.
Basin maabot na ni ah, maabot na mi og bodega ani, di pa mi kasakay. Na, sao na lang.
Mamantay pamasahe.
Basin nanyawat pa to guys, na ay pasayro. Basin na ay pasayro ba nagsakay.
Mm-hmm.
Mo nang wala pa nakaabot si Papa John natin. Sayang man ang pasayro guys, may na lang makabilis Papa John ng ulam mamaya. Tapos, bili ng ano guys, ng birch tree niya, Nescafe stick, kainumo niya. Kawawa lang ating dialysis warrior guys, kay naningkamot pa yung tao na masada. Miski bawal sa iyaha. Kay kung pagkaloob ni Lord, mabless, i-bless tayo. Ah, magtinda na lang ko guys, open na lang nako ang among tindahan, kay naaman mi tindahan. Naalang kapital, mag-open jud ko guys, kay para magbantay na lang si Papa John og tindahan guys, di na siya mamasada. Kay kaluoy ang atong dialysis warrior guys. Kay para maampingan ang iyang aksis sa kamay para dili madaot ba. Kay nalisod jud kay guys ba nga madaot ang aksis kay kamahal pa naman. Magpagawa ng aksis mahal kaayo guys. So dapat dili jud mamasada ang dialysis warrior guys. Dapat sa balay lang jud na siya para maayo jud si Papa John ba. Nato kay minsan guys sa sobrang pagod niya makaluha siya og dugo guys. So hindi talaga sila ano ang heal, dili na healthy ba. Murag ano na gamay bikil ba, gamay bikil. Maano na sila. Ma manghina na. Muna ingon sang doktor, ang kanyang isip kaya niya, kaya niya pa. Pero ang katawan niya magbigay na. Dili lang kay nag naami sundo.
Pagbigay na ang kanyang katawan ba. Maski mo ingon siya nga kaya niya, kaya niya, pero mabigay jud siya ingon sang doktor kay P W D naman siya, dialysis patient naman siya. So kawawa talaga ang ating Papa Jun. Kay dialysis patient siya pero nagapamasada siya guys. So free lang natin siya guys. Thank you for watching. God bless you all guys. Wala pa jud si Papa Jun. Wawa na si Papa Jun.